Oh my God, it's snowing. Tingnan nyo guys, hindi namin alam na mag-snow. May pasok pa naman ako today. Oh my God, look. First snow of the year. Oh my God, ang cute. Nag-snow talaga. Hindi ko alam na mag-snow. Tingnan nyo. Ilang inches kaya to? Ay. Yan. Pagising ko, nag-snow. Hindi naman ano. Tiningnan ko yung ano, yung weather last night. Kasi malamig. Pero ay, hindi ko talaga ina-expect na mag-snow. Pero hindi naman siya makapal. Tama lang. May pasok pa naman ako. Tingnan. Oh, la. Oh my God. Kailan kaya ito nag-snow? Anong oras? Tingnan niyo. Oh my God. Yan. Ang cute ng snow. Ay, hindi naman masyadong ano pala. Ay, yung daan, hindi makapal yung snow. Ay. Sana nag-snow kahapon kasi wala akong pasok. Eh, ngayon, maaga yung pasok ko. Tingnan na lang natin kung hindi makapal yung snow sa daan. Pinapainit ko pa yung sasakyan ko kasi masyadong malamig. Selfie muna sa snow. <laughs> Kasi bihira lang kami magka-snow dito. Ang lamig. Pinapainit ko muna yung sasakyan ko. Kasi ang lalamig talaga. Hindi ko alam kung nasaan yung ano ko, yung gloves. Mainit. I mean, malamig. Ito na naman. Yung battery sa remote ng ano ko, sasakyan. Kailangan kong palitan. Matagal na ito hindi siya napapalitan. Ayan yung view.
Ano lang ata siya, 2 or 3 inches yung snow. Hindi siya masyadong makapal. Pero hindi ko talaga ina-expect na mag-snow. So, clear naman yung daan. Ito yung palabas sa bahay. Clear naman. So, oh my God, hindi ko talaga ina-expect. Ito yung daan papunta sa labas. I mean, yung daan palabas galing sa bahay. Daming sasakyan ngayon. Ay, Lods. Buti na lang nakarating ako sa work. Kasi, oh my God, kinakabahan talaga ako hanggang ngayon. Kasi yung daan, napakadulas. Yung sasakyan ko pa ganon-ganon. Ay, buti na lang wala akong kasalubong. Kung meron, maano talaga ako doon sa ano, sa gilid. Ay, kinabahan talaga ako. Well, two times na ito nangyari sa akin noon pa, pero that was like 10 years ago. Tapos ngayon, ay, oh my God. Buti na lang hindi ako na late. Ay. Oh gosh.